Ah, lalaki.
Bugtok diyan.
Ba, malalaki ang kalong, honey.
Lalaki.
Ito na po mga kadilag, yung sinukmani na may langka. Ah. Tapos ay may latik sa ibabaw ng kutsara.
Ang kaya mo ha. Mm. Akin pang hinahawakan eh. Kasi pag ito nakapusta eh, talagang baka pag ano may nakaganon.
<laughs> Nakasama ni ay may ba't may almonds na dito?
<laughs>
<laughs> Sarap.
Sarap mga kadilag. Ito ang gusto ni nanay sa ni tatay, yung malagkit na ganito.
Dali mo na yung isang top. Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay magluluto po ako ng merienda at ang aking pong lulutuin ay sinukmani with langka. Bali si Pox po kanina tsaka sila tita ay doon daw po silang langka mga kadilag. Kaya yun po, naisip ko pong magluto ng sinukmani na may langka. At si Talambo po ay naroroon, naliligo pa, si Sigma Boy. Talambo! Yan, at by the po si Pox. Siya po ang nakakaalam nung langka.
Parehas. Parehas ito lang.
Yep. Ikaw ang nagpitas, Pox.
Sige, ano?
Ah. Ba.
Ayun.
Ito po yung langka. Sabi nila kanina sa akin, may langka daw nila Pulding, tsaka nila tita. Ay, masarap ngang magluto ng merienda mga kadilag. Ay tamang-tama at kami may malagkit sa bahay. Bumili po si mama. Ay masarap ay gawing sinukmani. Oh, mas masarap ang sinukmani kaysa sa palatok ko.
Nagawa ba yan? Nagawa pala yun.
Lalahaw ka ng langka yung sinukmani. Nakatikim ka na na yung pulding. Sinukmani pa lang natitikman mo.
Hindi po. Mani pa lang nila.
<laughs>
Sinukmani pala yung akin.
Oo, ako din. Ay, tatry natin ang may langka.
Sarap yata yun.
Oo.
<laughs>
Ah, babaakin na din po pala parehas yung dalawa. O, dadaling ko na itong isa.
Ano?
Ah, sige, ikaw, Nini, kaya mo yan. <laughs> Malakas. Dito po namin babaakin. Babaakin na po ni Pox.
Ang sarap mo.
Ang sarap mo, langka.
Ano na ang bugtok diyan?
Ah, lalaki.
Ba, malalaki ang kalong, honey.
Lalaki.
Oh, laki.
Wow.
Bo, malalaki din ang kalong, honey.
Magkapatid.
Magkapatid po yan dalawa.
Alin kaya ang magandang ilahok? Kaunti lang naman ang ilalahok, Pox. Kahit ito ay itong may tama na.
Tatanggalin ito tama.
Sayang din. Pwede pa ayan.
Wala ba ito? Hindi mabibili.
Okay na ito, Pox.
Okay na, baka kulang ito.
Oh, hindi. Sakto na. Yun ay sinukmani lang naman.
Ah, mahal ko alam.
Mamay barter tayo ng kuhan.
May yung kusuti nga ito, di pang ari pampalayan ito.
So, pinahingi po nila ako ng langka. Mamaya naman ay barter ng sinukmani. <laughs> Ayan, ito po yung akin ng hihimay-himayin, mga kadilag. Pero pakim nga po sa.
Pinapasok Hmm.
Titikman ko. Ayun, sige, ito na lang pala konti. Tikman mo nga, Pulding, kung matamis.
Tamis.
Isa lang ang akin, isang pisang. Yung buto na yan ay kuwan, inyong ipunit, masarap din. Masarap ilaga. Haninini.
Ayo, kami naglalaga nila ate. Ano
Sarap.
ipunin ko yung
Tama isa na.
Punin ko yung mga but.
Pulding, tikman.
Oh.
<laughs> Tikman natin itong langka.
Sarap.
Sarap.
Dapat para tayo may langis.
Pahingi pa nga isa. <laughs>
Ba?
Ayun, thanks.
Alisin mo daw yung puti.
Ayan, at si Talamboy nakain na din. Kakain na din ng langka. Kaliligo po na yung ano, fresh.
Fresh talambo.
Ay, kanina po niya kinain na yan ay bulok.
Sana all.
<laughs> Wow. Ito ang finished product ni Pulding. Simulan ko na din itong himayin.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, ito na po yung akin pong nahimay na langka. Nahugasan ko na din iyan. Mamaya ito yung akin ng hihiwain para po sa panlahok sa sinukmani. Nakaready na po lahat ng ingredients mga kadilag. So ito po ay, ang mga lahok ay star margarine, langka, tapos po ay brown sugar, pandan leaves, at ito po yung malagkit. Bali, ito'y 2 kilo mga kadilag at ito po ay akin ang isasaing. Bago ang lahat, ay ako'y magsasaing na muna ng malagkit. So, lalagay ko na po dito sa kaldero. I do birds So, dalawang hugas ang gagawin ko dito. Ayan, natin ang susukatin gamit ang daliri. Lalagyan ko po yan ng pandan leaves para pampabango po. Ayan. Ayan po mga kadilag at inina po yung sinaing. Ayan. At nagkakayod na din po ng niyog. Bali, 6 na kabuo po yung ilalagay sa atin pong sinukmani. Ayan mga kadilag, bali nakasalang na po dito yung panglatik. Yung ilalagay po sa ibabaw. At ako po ay magsisimula ng magluto ng sinukmani. Mainit na mga kadilag yung talyasi. Magsusunog po muna ako ng asukal. Ito po yung pinakang pampakulay para talagang siya maging brown. O maganda yung kulay ng ating sinukmani.
Ayan. So maganda yung nabili ni Mamang asukal dahil brown na brown. Dahil ito po ay sunog na. Bubuhos ko na mga kadilag yung kakanggata. Bali, 6 na niyog po ang ginamit dito. Bukod pa yung sa panglatik. So yan mga kadilag, bali ngayon po ay lalagyan ko ng pandan leaves. Ngayon naman po ay ilalagay ko na lahat ng asukal. Bali ang gamit po dito ay 1.5 na sugar. Sabi ni Poksay na mamango daw ang luto. <laughs> Naaamoy niya yung latik siguro. Akin pong hahaluin. Ito po'y papakuluing maigi. Yung talagang malapot na malapot bago ilagay yung malagkit. Bago ko po makalimutan ay lalagyan ko po ng asin. Pambalanse po yan. Maganda yung kulay mga kadilag, brown na brown. Ito naman pong latik ay malapit na ding maluto mga kadilag. Kumukulo na din. Ayan po mga kadilag, kumukulo na. Lalagay ko na din po yung star margarine. So itong star margarine po ay 1/4. Bango. Bango ng star. Star margarine. Tamang-tamang pang merienda ito mamayang hapon mga kadilag. Mag-aalas 3 pala ang yata.
Ngayon naman po ay ilalagay ko na yung langka para siya ay mabagkat ng kaunti. Oops. Ba. Napabigla. Ayan. Madami yung langka mga kadilag, oh. Bango. Hintayin ko pa po yung kumulo ng kulong-kulo talaga as in. Dito naman sa kabila ay yung latik. Ay malapit na din maluto. Ito po yung nalagyan na ng sugar. Ng kaunti. Para may tamis. Grabe yung langka na ito. Nag-uumapaw. Ayan. Kumukulo na. Pero hindi pa ito ilalagay yung malagkit. Sa kabilang side naman ay luto na ang latik. Aray na yung ahonin, baby. Bango. Bango ng latik. Sobrang lapot na po na ito. Lalagay ko na po yung malagkit. Lagyan na natin, baby. Ito po ay nagpapatulong din kay baby, mga kadilag. Bango. Itong kaldero. Ngayon po ay hahaluin ko na. Ito mga kadilag ay kailangan haluin maigi. Para wala pong buo-buo.
Bango ng langka. Ayan po mga kadilag. So, akin ang nahalo ng maigi. Wala nang natirang kulay puti. Talaga namang oh. Tama lang pala mga kadilag yung saing ko. Kala ko po nung unay malambot na <laughs> naman. Nag-aalala pa naman ako na yun. Pero dito po talaga sa amin ay gusto yung medyo malambot. Hindi po yung maano. Ayun, konti pa. Talaga namang. Ang ini na lang po ito. Baka mangalay din po sa kamay, <laughs> mga kadilag. Gawa ng kawan. Sa ligpit. Ayan. Lagkit mga kadilag. Ulit. Nasa ng buo. Bah, talaga namang napakalagkit. <laughs> Nakapwede na itong pandikit. Tama nga si mama at binili nila yung, sabi doon sa binilhan nila, ito daw pong malagkit ay super malagkit. <laughs> Ang nakaprint doon sa may presyo. At yan mga kadilag, bali luto na po ang atin pong sinukmani. So yan po ay akin ang aahunin. Papatayin ko na po yung apoy. Ayan, napatay ko na po yung apoy mga kadilag at ito na po ang sinukmani. Ako po ay namula doon ng muka. Kakahalo mga kadilag.
Medyo maano ding maghalo, mangalay. Pero sulit naman at talagang perfect yung sinukmani o yung lagkit ngayon. Hindi ganayong kalambot po. So bali ako'y kukuha ng dahon ng saging at yun po ay ilalagay ko na sa bilao tsaka sa mga lagayan. Natikman ko na nga din po pala yun mga kadilag at tamang-tama po ang lasa. Natikman po namin ni Bibi. Ngayon po ay kukuha ako ng dahon ng saging mga kadilag panglagay sa bilao at saka dun sa mga lagayan. Masarap po yung sinukmani na may langka. Natikman ko. <laughs> Masarapan eh. Hindi pa man lang natitikman ng iba. Masarap agad. So narito kami sa may likodan at maghahanap ng saba. Ayan, at kukunin ko na po mga kadilag yung isa ditong dahon. Malaki-laki. Ito na po mga kadilag yung sinukmani na may langka. Ayan, tapos ay may latik sa ibabaw. Tapos po ay may dalawang pinggan dito. Ito po ay dadalhin ko kala tita. Tapos ay itong isa ay kalatatay mga kadilag. Sa tigkabilang bahay. So unahin ko na itong kalatita. Itong sinukmani. Delivery! Tao po! Wah! Talambo! Halika! Merienda! Sinukmani. Oh, bitaw mo na cellphone, bitaw. At baka mahirap pagkukuhan. Ayan. <laughs> Merienda time. Talambo. Hop. Kala Talambo po galing yung langka. Ah. Magmerienda ka na muna, ha? Ito naman pong isa ay dadalhin ko dun sa kalatatay, sa kabilang bahay. Chloe! Sinukmani. Nini, sinukmani. <laughs>
Salamat.
Tikman mo. Yan ay kuwan, may with a twist. May langka.
Ang sarap.
Magtimpla ka ng Milo, kaulam na yan, honey. Sige, bye-bye. Magmerienda na. Ayan po mga kadilag, bali naglagay din po ako dito sa isang tub. Ito po ay bibigay ko kay Kagwapo lang. Dahil si Kagwapo lang ay tamang-tama at naririto na.
Wow! Ito ang yan yung gusto ni nanay.
Charan! At saka ng tatay, hen.
Favorite ito. So, ibibigay natin.
Dali mo sa inyo, ayan.
Wow! Thank you, Kadilag.
Tapos siya po ay nagmemeryenda na din ng sinukmani.
Wow! <laughs> Tikman natin itong sinukmani.
Iyan ay kuwan, sinukmani na may langka.
Ito, oo, yun ang gusto ko. Ba, masarap. Malagkit pati siya. Pag ito yung...
Yan ay binili ni mama ng nagbili ng malagkit, si mama. Ito ko'y nakisuyo. Ay sabi dun daw sa print out, ay super malagkit. <laughs> Oo, hirap na hirap din ako kanina, kaya ako'y napagod pag
Kapag ikay nakapostiso, pag ganito may dalang.
<laughs> ako'y napagod kakahalo at super malagkit siya.
<laughs> Malagkit na ho eh.
Talagang, sige nga, ay ano mo ng kutsara.
Hindi mo ha. Akin pang hinahawakan eh. Kasi pag ito nakapostiso, talagang baka pag ano may nakaganon.
<laughs> Nakasama ni mo. Ay, ba't may almonds na dito?
<laughs>
<laughs> Sarap.
Sarap mga kadilag. Ito ang gusto ni nanay sa ni tatay, yung malagkit na ganito.
Dali mo na yung isang tub.
Hey, thank you, Kadilag.
Welcome. Ano, solve?
So mga kadilag, napabusog ako. Kaunti lang ang aking ano't mabigat naman sa tiyan yung kakanin.
Ako'y hindi na kita nasabayan kumain ako'y kanina habang nagluluto yung Ate Kim. Tapos nung pagkatapos ay naglalagay. O, tikim ng tikim.
Tiyak na matutuwa si na nanay na pag ating ibinigay, mga kadilag.
Napabusog. Oo nga. Ay si mama at papa ay hindi pa, si papa ay tumikim na.
Oo.
Si mama hindi pa nakakatikim at medyo masama ang pakiramdam. Ayun, nato dun sa kwarto yung dalawa. Ngayon bagay dadalhin natin muna sa inyo yung oo.
Ata nang dalhin sa bahay at maaga pa naman mga kadilag. I mean, hindi pa naman ganun kalalim ang gabi ay ata nang dalhin sa bahay.
Gabi. Oo. Nang matikman ng tatay at nanay.
Nanay,
Narito na po kami sa Anuling, mga kadilag. <laughs> Sinukmani po.
bigay po ni Kadilag, your favorite.
<laughs> Welcome po.
Sinukmani.
Yan po yung may langka.
May langka yan, nanay.
<laughs>
Favorite ni nanay yan. So, ano na lang po kayo ni tatay. Pwede rin pong pambukas para sa pangkape.
Oh, pangkape po. <laughs> Welcome po.
At, sige po nanay. Ano sa iyo?
Titikman na po ang sinukmani.
Tinitikman na ni nanay.
<laughs> Super malagkit.
Talagang malagkit po yan. Super malagkit.
<laughs>
Ano ho, kamusta? Masarap. Nanay. Yan po pati may nangka, nanay. Masarap ang kape.
Oo nga, sa ko nga nakagat ay.
Ah, yan po. Ako ikaw pinaritong nagkakasyera yan. Magmerienda ka po muna.
<laughs> Merenda po muna. Welcome po.
Paborito ni nanay yan.